Yun mga kasyokoy, andito kami sa isla ngayon. Madayo kami dalawang gabi. Diyan kayo masisid sa pulo na yan. At doon kayo maduong bukas sa lugar na yun. Yun mga kasyokoy, subukan naman natin kung may isda pa man dito sa parting malayo na ito. Ayun na, at medyo gagabihin kami. Yun mga kasyokoy, abang-abang lang.
Yun mga kasyokoy, napakalinaw ng tubig. At ito ang una nagpakita. At yun, hanap na naman tayo. Yun, labahita good. Sapul ka. Ayun, sapul. Sintro yung mata. Gitik. Ayos. Ayos, maganda agad ang sampul natin. Mukhang may isda itong bahurang napuntahan namin. Sana tuloy-tuloy na. At yun, pinana ko muna bago binidyohan. Pasuot na. Ito yung tapasan na nalaki. Maraming klase ang tapasan. At hanap ulit tayo. Oops! Ito yung tapasan na original. Ganito ang kulay. Gitik ka. Yun, gitik. Susog sa parting utak niya. Walang kagalaw-galaw. Sintrong-sintro. At hanap na naman. Oops! Tapasan na naman uli. Matapasan itong napunta namin. Yun, sa pool. Pwede na yan. Kahit tapasan. Kwartang linaw na din yan. Pira na din yan. Sana tuloy-tuloy na ang ganitong tapasan. Ops, wala. Uy, nandun. Tapasan na naman. Giti ka uli. Ayon, sa pool. Gitik. Ganyan sana ang mga tama. Hindi nakakapalag. Gi, kahit tapasan, pwede na yan. Nasaan pa yung mga tapasan na yan? Ito, tapasan na naman. Ayun, sa pool, hindi nagitik.
Tsatsaga-tsagaan ko yung tapasan na yan. Kwartang linaw na din yan. Yun, kulambutan. May pinana si Bicol. Yun, gitik. Kala ko nagitik. Pinana ni Bicol. May kulambutan pa man pala ngayon. Tsambahan na ang kulambutan ngayon. Hindi na ito bawa sa dalawang kilo. Pataas. Ops! Na ito. Labas yung ulo. Labay tagod. Uy, nagsuot pa. Ikutan ko dito sa kabila. Baka nandito. Ayun, nandito nga. Sapul ka. Yun, sapul. Gitik. Susog sa may parting mata. Sintrong sintro. At ito pa, ops, tapasan na naman. Sunod-sunod na ang tapasan. Yun, gitik. Thank you Lord. Kwartang linaw na ito. sixty ang kilo nito, pero ngayon, singkwenta na lang. Sige, kahit tapasan, pwede na yan. Oops. Surahan. Alis dyan, tamaan ka. Yun, sapul. Pang-ihaw. Pag marami, ibibinta natin. Uy, nagla... Suot pa. Yun. Gitik. Kapapalag niya nag nagitik. Nagitik ka tuloy. Sarap na pang-ihaw ito. At yun, mga kasyukoy, hanap na naman tayong panibagong papanain. At baka kung may surahan pa dyan sa may parting unahan. Pag marami tayo na pana, ibibinta natin. Ops, bayang! Bigla na lang nagsulpot yun sa pool. Masarap itong ginaganga. Paksiw. At hanap na naman. Ops, wala. Ay, nandun, liglig. Ayun, sa pool. Labas yung likod. Liglig pala niyo mga kasyukoy. Ito ang masarap sinasabawan. Liglig or kausir. Ops, tapasan. Bigla na nagsulpot. Gitik ka. Ayun, sa pool. Gitik. Nasintro. Dagdag dilensya pa yan. Tapasan na yan. Parang bira ang magandang klaseng isda.
At yun, oops, turutot. Kung may turutot sa hibas, may turutot din sa dagat. Awang ko anong tawag nito sa inyo. Isdang ito. Dito sa amin, turutot. Masarap din itong pinapaksiw. Kahit sabaw, pwede. At masarap ang laman nito. Medyo matigas ang laman. Hindi siya nadurog pag niluluto. Yun, hanap na naman. Oops! Tapasan. Naglalangoy. Lagata ka. Sapul ka. Ayun, gitik. Nasintro. Yan sana, ganyan. Tsatsaga-tsagaan ko yung tapasan na yan. Kwarta pa din yan. Kahit tapasan, pwede na yan. Oops, danggit. Ayun, sapul. Dalawa kagad, isang pana. Kasat, mayroon pa. Uy, magalaw yung dulo. Ayun, sapul. Nagitik. Ayun, at nakuha ko yung tatlo. Sana madanggit pa dyan sa may parting unahan. At para magarganda ang dilensya. Sure mo na makakabili na tayo ng bigas nito. Kahit tapasan, kwartang linaw pa din yan. Oops! Tapasan! Ayun, at nasintro. Wala pang nasisi dito at matapasan pa. Buti na lahat kami ang nauna dito sa bahurang ito. At hanap na naman. Oops! Lapu-lapo, tirang. Ayun, sapul, gitik. Sintro. one eighty ang kilo nito. Ngayon, one fifty na lang. Basta kalmada na ang panahon, mura ng isda dito. Ito, manitis. Siya ito yung manitis sa buhangin. Yun, sapul, gitik. Nasintro. At hanap na naman tayo, mga kasyukoy. Oops, wala. Ohoy, nandun. Asa yung pinakang ilalim.
Lapu-lapu yata ito. Yun, sa pool, gitik. Siya nga, lapu-lapu. Sintrong-sintro. Hindi siya nakapalag. Hanap na naman. Pakita na kayo. Oops! Lapu-lapu na naman. Lapu-lapu or suno. Yun, sa pool. Hindi siya nagitik. Bawi na tayo sa puhunan. May paparty na tayo dito. Yun mga kasyokoy, aahon na rin tayo.
Unang dive, jackpot sa tapasan.
Ayos man yung unang baltaw natin.
Nasisid na ito.
Puro tapasan ng isda dito sa Bahura.
Maliit sa tapasan, pahitagod.
Puro tapasan yung huli namin.
Ito guys, at
Mayroon naman din magandang klaseng isda, pero ang karamihan, tapasan.
kabilang tatawid kami ng isla.
Pero pwede na yan.
Lang.
Kwartan linaw na rin yan. Yun mga kasyokoy, hanggang dito lang muna ang ating dive.